Isdang lapu-lapu kaagad. Kitang-kita nyo naman guys, so good size na good size siya, no?
Ngayong araw naman guys, dahil nga napakalaki ng high tide dito sa lugar namin, kaya naisipan namin magtaan ng lambat. At sakto guys, napakarami nating nahuling mga isda dito, kaya pinudtrip na rin kaagad namin yan. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys ay problemado na naman tayo sa pwede naming maipod trip ni Dugong. Pero dahil nga guys gumana na naman ang napakataba naming utak ay napansin namin na napakalaki nga pala guys ng tubig dito sa lugar namin. Kaya eto, dali-dali namin kinuha itong lambat para magtaan ito. Ngayong araw nga pala guys, ang activity gagawin natin, ayun oh, activity. Ang gagawin nga pala guys natin ay magtataan tayo ng lambat o magsasara tayo dito sa mga mangroves. Kasi guys, kung mapapansin nyo ay napakalaki ng tubig, ay paniguradong yung mga isda guys ay nandun sa loob ng mga bakawan. Alam nyo ba guys na malungkot si Dugong pag wala kaming content kasi wala siyang napupud trip. Kaya eto, araw-araw niya akong pinipilit na gumawa kami ng vlog. Pero syempre guys, bago ang lahat, dadaanan muna natin itong napakaganda nating treehouse kasi nga guys, aayusin natin yung mga lambat natin dito. Marami nga guys nagme-message sa atin at tinatanong nila kung kailan daw guys itong overnight natin dito sa treehouse natin. Kaso nga lang guys, sineset pa natin yan at gusto namin na mas maganda at mas maayos yung maging overnight natin dito. Kaya ayun guys, samahan nyo muna kami sa adventure natin ngayong araw para maalis yung stress nyo guys at mapalitan ng bungisngis. <laughs> Pansamantala nga pala guys kaming tumigil muna dito sa may baba ng treehouse natin para nga guys ayusin itong mga lambat na itataan natin. Para guys mamaya pag hinuhulog na natin to ay hindi tayo mahirapan at dire-diretso guys yung paghuhulog natin dito sa mga lambat.
Rico! Kung ako naman ay mag-aasawa, aha, aha,
ang pipiliin ko, Ang pipiliin ko, anak ng Mangingisda.
ano? ha, mangingisda.
Bakit? Sisid siya, sisid ako, Magsisiran kami, Sisiran kami, hey!
ha! ha, ha!
Magdamag hating gabi, hey!
At ayun guys, dahil nga medyo nakakapagod mag-ayos nitong napakahabang lambat natin ay naisipan muna namin kumanta. At oo nga pala guys, kasama nga pala guys natin ngayong araw ang tropa natin na nagbablog din na si Kuya Shelo. Ayan guys, tulungan nyo siya maka 5K followers. Ilalagay ko dyan sa baba yung page ng kanyang link. Basta guys, ilalagay ko sa comment section yung kanyang link ng page. <laughs> Sa mga nagtatanong nga pala dyan guys dito sa lugar namin kung tubig tabang daw ba ito, ay hindi guys. Ito nga pala guys yung tinatawag na brackish water. Kasi guys, pinaglahok nga pala guys itong tubig tabang at tubig alat. Kaya panigurado guys na sobrang dami talagang lumalaking mga isda dito. Dito rin nga pala guys mahilig tumira yung mga saltwater crocodile. Kaso nga lang guys, wala na dito at naubos na dating dati pa. Simula pa lang guys nung mga bata pa yung tatay namin eh, wala na rin daw sila nakikita mga buaya dito. Hanggang sa ngayon magbinata kami ni Dugong ay wala pa rin kami nakikita. Kung mapapansin nyo guys, habang nagtataan tayo ng lambat ay napakalaki ng tubig. Yan kasi guys, nandyan yung mga isda sa loob ng mga bakawan na yan at hindi guys nila nararamdaman na sinasaraduhan na pala natin sila ng lambat. Tapos mamaya guys, pag ma-low tide na yan, eh, mahalata nila na meron na palang nakabarang na lambat. Kaso nga lang guys, huli na ang lahat.
Huli na ang lahat kasi ano, may mahal na siyang iba guys. <laughs> Pagkatapos nga pala guys natin itaan itong mga lambat ay kailangan natin magsuot ng mga goggles para tingnan kung may mga nakakawang bang lambat dito sa ilalim. Para naman hindi masayang yung pagod natin sa pagtataan natin na to. At dito nga habang nakatambay kami dito sa ilalim ng mga bakawan ay nakakita kami ng isang malaking styrofoam. Kaya sabi ko kay Dugong ay kukunin namin at gagawin namin pampalutang doon sa balsa ni Mimo. Bukod sa nagamit natin siya guys, eh syempre nalinisan din natin itong ating kapaligiran. Makalipas nga lang guys ang 4 na oras, kung mapapansin nyo ay napakaliit na ng tubig dito at low tide na talaga. Kaya ayun, pupunta na guys tayo doon sa mga lambat na tinaan natin. Baka guys nagkakagulo na doon yung mga isda na nahuli natin.
So yun guys, kung makikita nyo medyo low tide na pero konti pa rin guys, malaki pa rin ang konti yung tubig. Mahirap pa natin yung makapa. Titingnan muna natin mga nakatitig na isda dito at meron guys dito akong kaming nakita oh. Ayan oh, isang lapu-lapo guys. Wait lang. Aangat natin yan. Nakasabit siya eh. Ayan oh.
Yeah, wow, malaki-laki.
Grabe.
Aba.
Lapu-lapo agad guys oh.
Hindi na tayo.
Napatitig natin sa lambat.
Pare, hindi na tayo masisiro.
Guys oh, napakasarap niyan, paksiw.
Wala na yan.
Wow! Isdang lapu-lapo kaagad. Kitang-kita nyo naman guys, so good size na good size siya no.
Mga buenas.
Ayos, buhay pa na buhay na buhay pa.
Ang tawag nga pala guys dito sa isdang nahuli ko na to ay kitang. Tapos ito naman guys, ang tawag dito sa lugar namin ay kutaba. Ayan nga pala guys yun ang pupuslit ng mga tubig para malaglag yung mga insekto na nasa dahon. At dahil nga guys medyo malaki pa ang tubig nung nakarating kami dito, nagpahinga muna guys kami dito sa taas ng puno habang iniintay guys na lumiit yung tubig. Pero dahil guys nagugutom na daw si Dugong, ay hindi namin napigilan na humuli guys ng mga isdang nakasabit na dito sa mga lambat. Kaya eto guys yung mga nahuli natin na nakadikit na dito sa mga lambat. Sabi kasi guys sa akin ni Dugong, ilutuin na daw muna namin to kasi nagugutom na daw siya habang iniintay guys daw namin na kumate o lumiit yung tubig. Syempre guys, papagbigyan natin yan si Dugong, baka kasi guys magtampo yan tapos biglang maglangoy siya pa uwi. <laughs> Kaya ayun, dali-dali ko na nga palang inayos itong ginagamit natin sa pagluluto at hindi na nga pala guys kami nagpasiga ng apoy dito kasi guys parang uulan, mabilisan na lang to. Pagkalinis nga guys namin itong mga isda naming nahuli, syempre ilalagay na rin guys natin dito sa ating maliit na kawali. At buhay na buhay pa nga yan guys at sobrang fresh niyang mga yan. Ang luto nga pala guys natin ngayong araw dito, ipapaksiwin nga pala guys natin yan para mas masarap sa dala-dala guys namin na bahaw. Kaya eto, lalagyan guys natin ng suka para medyo maging maasim naman. Naglagay na rin nga pala guys ako ng mga pampalasang sangkap dito.
Go.
So yun guys, dahil paksiw nga pala yung luto natin dito, at sana hindi tayo abutan ng ulan dito sa mangroves. Ang daming lamok! Tsaka baka abutan tayo ng ulan malamig. Takloban na guys natin para maluto na siya. Tayo lang natin ito ng ilang minuto. Ayos.
Habang iniintay nga guys naming maluto itong kakainin natin, eh syempre nakatingin muna guys kami dito sa paligid at iniisip guys namin na bakit ang pogi ni Dugong. Hindi rin talaga guys namin maisip kung bakit. Pero makalipas nga lang guys daw ang 1 million years ay eto guys, kumukulo-kulo na itong <laughs> niluluto natin at pwedeng pwede guys natin itong food tripin. Napakasarap pa naman ng ganitong mga isda. Kaya ayun, dali-dali ko sinandukan ng sabaw dyan si Dugong para matuwa naman siya at isipin niya guys na mas marami yung kanya. <laughs>
So yun guys, Siyempre, naluto na natin to at malapit na umulan. Pero siyempre, bago tayo kumain, huwag pa rin natin kakalimutan magdasal kay Lord at magpasalamat. Lord, marami po salamat sa pagkain na binibigay mo sa amin at sa pag-iingat mo palagi sa amin sa pagbablog. Sa inyo, Lord, ang pinakamataas na papurit pasalamat. In Jesus' name, Amen.
Amen.
Tara guys, kain tayo! Let's go! Guys, oh, tinan mo naman ang lapu-lapu natin. Napaka-fresh, napakalaman. Diyan lang natin nahuli. Oh. Sarap. <clears throat> Tayo. Dahil lamok. <laughs> Sarap.
Dahil nga guys, nainggit na rin si Kuya Shelo kaya sumabay na rin siya sa amin sa pagkain. Mamaya na daw siya manghuhuli ng isda at nakifood trip na rin talaga siya.
Guys, natapos na kaming kumain at grabe, medyo umaambon-ambon na at medyo madilim na rin guys yung paligid. Kaya mukhang hindi na natin guys mabibidyohan yung panghuhuli natin sa mga natitirang isda dito. Kaya ayun, hanggang dito na lang muna tong video natin at sana i-share nyo guys yung video natin. Kasi napakaraming lamok dito <laughs> sa pwesto natin.
Bye guys! Bye-bye!
So ayun guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit bukas. Let's go! Bye-bye!
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>